Diyan lang kayo, dyan lang, dyan lang, dyan.
Tara, tara, tara.
Pasok, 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 pasok.
Laglag isa. Laglag isa.
Ay, putang ina mo! Nandun sa loob, putang ina.
Laglag isa.
Ay, nakalabag, putang ina.
Uy, gago.
Nandun pala sila sa loob.
Boom!
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and
Stage kami tatlo ah.
Baba na kayo, nakalag kami.
Ay, hindi.
Bahala kayo dyan.
Baba na kayo. Naka-stream kami.
Sama-sama lang tayo.
Sige, New Day, sabay-sabay New Day.
New D, tara. Ano, New D, ano. Ano?
Bahala kayo dyan.
Okay.
Basta yung New D.
New D tayo. New D kami ah. Okay.
Wala pala.
Isa kami ni Mami.
New D tayo,
New D, tara.
Patay na, hindi pwede, naglalag ako.
Kami sa New D ah. Kala nyo, New D ah.
Kami, lag kami.
Tara, ayan na, ayan na. Oh.
Oh, nag-drop kami oh.
Na kami ah.
New D kami ah.
Wala sila, wala sila, wala sila.
Ano wala?
Stream, stream, snipe.
Stream
snipe. Sabi.
Rax, Rax, Rax.
Kapos, kapos, kapos.
Na.
Wala naman kayo dito sa New D.
Duga, wala sila sa Judy.
Nalit trap kami.
Naglilihi ako eh.
Ayan.
Hello.
Ayun, naglilihi. Uy, naglilihi. Na, maging ninong na ako. Ninong kami lahat. Putay na.
Wala, bakit?
Pangalawa.
Unang bless sa akin yan, di ko maligo.
Bahala na kayo, bahala na kayo dyan. Basta ako, ninong na ako.
<laughs> Ninong lang ako. Putang ina. Tinapos dun sa ninong lang ah.
Parang...
Ako makikikain lang.
Yung isa naman nakikain. Kusang gala.
Dito, boss Wado, dito.
Ah.
Wow,
may tulay na ako ha. Taas,
May gunshot ah, may gunshot ah.
Taas,
Wala naman tunog to eh. Wala naman tunog eh.
May scope kayo? May scope na kayo?
Meron kami dito. Marami.
Abang tayo sa tulay, abang sa tulay, sa tulay, sa tulay.
Okay, okay.
Ay, gago.
Wait, tao, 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 tao.
Panaw.
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Bato, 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 bato.
Down lang, down lang.
Down lang, down, down.
Meron pa isa.
Kahit. Ano na naman kaya tinutopak na yun? Ito.
Bading, bading, bading.
CS, CS.
Meron ka na ba, ano?
Wala pa.
Ah, hindi ko makita kung asan yung iba.
Wala ako vision, wala ako vision, wala ako vision.
Wala bang sniper sa kanila?
Pang rushing ako, tol.
Wala, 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 wala.
Ikaw na mag-drive?
Kailangan natin umalis dito, Boss Wado.
Ha?
Kailangan natin umalis dito. Papunta ibang kalaban dito.
Sige, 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 sige.
Papunta kami dyan. Ito, meron doon ito. Ito.
Wag, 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 wag. No, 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 no. Yan nyo lang.
No, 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 no.
Yan, yan, yan.
Kaya.
Kain, guys.
Kain po.
Sure.
Wall.
Mag-move ayun na tayo. Galawang tournament.
Sige lang, sige lang.
Paano yun?
Paano yun?
You don't need to kill. You need to win.
Yung kotse, oh, yung isang kotse.
Yung gamit nila?
Wait, wait,
Oo.
Nag-brown out ang akin mo.
Yung battery dito, pakikuha.
Ay, oh, kunin mo na.
Pula ko, pula ko.
Tara na.
Yes, okay.
Lagay ako ng battery dito.
Okay, mamaya na.
Dito sa akin.
Ako dito sa gamit.
Pangit. Oo.
Ako, scope na lang.
Hindi naman. Dalawa yung battery dala ko ha.
Hindi naman daw.
Kailangan ko lang ng ano. SMG.
Kailangan mo ba ng red na bala?
Kailangan lang sa
Ang dami dito, ang dami dito.
Sige, asan, asan, asan? Pengen ng red.
Dito, dito, dito.
Halika, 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 halika. Ikaw lang ah, ikaw lang ah.
Ito boss, ito, ito, ito.
我这儿有子弹，我这儿有冲锋枪。
Ayun, yun, akin na.
Guys, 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 guys. Rinig nyo, rinig nyo. Tara, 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 tara.
我这儿有冲锋枪。谢谢。这东西对我很有用。
Dito, nandito sa likod yung ano.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Ano yun?
Bigay ko na
Naka-rifle ako. Naka-rifle ako, naka-rifle ako.
Dali mo dito.
Sige, sige.
Ay, naklaban, klaban! Klaban, klaban, klaban! Kay Kar!
Tango, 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 tango.
Eh. Down.
Maradong recoil ko.
Palit, palit, palit.
First time, may kill ako.
Dalawa lang yan.
Wala na. Dalawa lang yun eh.
Pwede nga maligo dyan, no?
Down lang yun, down lang.
Down lang yung dalawa eh.
Oo, down lang yun.
Ito, may open oh. May open oh.
Wag, wag, wag. Yan nyo lang muna.
Hindi sila babaril.
Hindi sila babaril.
Dami, dami, dami.
Nakainin sana si Mami, no?
Hindi sila babaril.
Dami tayo.
Saan kaya itong mga to? Saan kaya sila? Kunwari hindi natin alam.
Nandito kami malapit sa tubig.
May, sino ba naka-live? Kaya naka-live ka?
No.
淘汰了一个。
Ah, akala ko naka-live kayo eh.
Stream snipe. Stream snipe.
Uy, mag-live kayo, manonood si Roxy.
Huwag na, mamaya.
Na, ayaw mahulog na itong gagong.
Iwalay na lang sa ano para makapanood si Roxy.
Kaya nga.
Rax, ikaw na bahala, Rax.
Siya yung Southcaster ah.
Iwalay mo na kami, Rax, tapos manood ka na lang isa sa amin.
Ano, kumakain pa naman ako eh.
Ah, sige, kain ka na lang muna dyan.
Pakabusog pa po.
Sige, laman ko muna dyan.
Eat well. Uy, gago yun oh! Ay, hindi. Joke lang. Bato lang. Bato, bato. Naxi boy. Naxi boy. Naxi. Naxi boy.
So,
Nabubulol ako ah.
Naging Naxi boy ka pa.
May gas ba kayo?
Wala kami gas.
May battery ako dito. Dalawa yung dalawa.
Akin na, akin na. Meet up, meet up, meet up, meet up.
Ba kayo din spicy din yun? Hindi.
Ayoko ng meet up. Delikado yan.
Masyadong maanghang yung spicy naman.
Pagkatapos ng meet up, wala na.
Ito, may meet up ako. Nag-meet up ako.
Teka lang.
Tara, tara, tara.
Wala tayong ano.
Tara, tara, tara. Tara, tara.
Uy, basag na yan.
Ina mo.
Basag na yan.
Ay, gago. Ito pala yung sasakyan natin. Tara,
Double tap, double tap, double tap.
Boss Wado.
Gago yun ang sakit.
Double tap, gagi. May nano.
Kaya nga, sakit ng damage nun, gago.
Nakapatay na si ano, si Crazy.
Crazy. Oo. Andun sila sa may tawag dito.
Boss Wado.
Andito yata sila sa baba ng Prosperity.
Wadudu.
Prosperity.
Napatay mo? Napatay mo?
Oo, napatay na yun.
Si James yun eh, si James.
James ba?
Si James Reed.
Biswado.
007 to tol.
Gagi, lugi tayo ah.
Go, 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 go. Move, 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 move.
Gina mo.
Dito lang muna tayo.
Kaya ni Buswado?
Naglag yata si Buswado na walang kliyente.
Saan kayo? Mag-move na ako. Dito tayo.
Kami sa kabila.
Ay, sige, dyan na kayo. Kukunin ko tong kotse.
Ba't wala si Buswado? <laughs> Yun.
Ayan, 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 ayan.
Kinabahan kami ah. Kala namin.
Kala nyo ah.
Kala namin, dalawa na lang kami.
Pakanaan nyo ah. Alam na namin yan.
<laughs>
Uy, hello. Eto na yung lag. Ay, ako pala yung naglag puta na.
Switch mo na, switch na.
Putang ina mo, ang hirap iliko ng putang ina ko. Steering wheel nakaliko na, tang ina, dire-diretso pa rin yung gulong.
Sunod-sunod yung pagkaputang ina, putang ina. <laughs> Lag na.
Switch, snaps ka muna.
Uy!
Palit tayo, palit, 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 palit. Naps, dito ka, Naps, dito, dito.
我认为这个地方不错。
Tara, tara, Labas, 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 labas.
Doon, Naps, ha, doon.
Tang ina, lumayo pa ako.
Naps!
May ano pala dito.
Ah!
Okay lang, okay lang.
Ay, wag dyan, wag dyan, wag dyan. Pangit pala dyan, Naps.
发
现敌人！发现敌人！
Mahirap tong anong kotse.
Baka may nakapwesto, Naps eh. Delikado tayo.
Parang sila yata yan eh.
Oo.
Ay guys, sorry.
Pasok mo na, Naps. Pasok mo na.
Eh.
Dito tayo.
补给箱，真是个好东西。
Nakain ako.
Ay, sorry. Ay, sorry po.
Okay lang
Tao po yan. Tao.
信号区太远了。
Naps, galingan mo pag-drive, Naps. Puta, natatakot ako si Naps nagdadrive eh.
Nagkabanggaan ko yung tao tsaka truck. Huwag ka mag-alala, Shin. Driver ako, Shin.
发现敌人！
May battery ako dala. Ito. Ano sa trunks?
Nasa trunks.
Nasa trunks daw. Ito, Dragon Ball
Baka si Goku pa yung sinasakyan niya.
Oo.
发现敌人！发现敌人！
Gunshot
发现敌人！
Sakay.
发现敌人！
Ay, wag, go, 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 go. Ano takbot?
Gago to. Rifle, rifle, iba na. Rifle, rifle lang, rifle. Nice.
Sige, sige, sila.
Ay, putek.
发现敌人！
Nice, oh.
很快就好。
Tara, tara, Naps, double tap, double tap, double tap.
忍住，很快就好。
Takbo! Takbuhan!
Atin to, ah, atin to, atin to, atin.
No, no, amin yan, amin yan, amin.
Amin na to, tol.
<laughs> Okay.
Ay, bakit tita? Sige, pesto kayo, pesto kayo.
Uy, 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 dito lagi, dito lagi. Uy.
信号圈正在缩小。
Huwag lang masyadong layo-layo ah. Dito na ako.
不用担心，我们已经在信号区内了。
Kala ko sila na yun eh.
Kala mo lang yun.
准备出发。
Dito na kami, tol. Meet up na tayo, guys. Dito na kayo.
Tara, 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 tara.
Meet up, meet up, meet up.
Saan kayo?
Yan pa ako linalamig.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Kailangan lang yan ah. Hi, hi, hi. Hi tayo, Shin. Hi, hi, hi. Bira!
Kayo nagtatama.
May kukunin ako. Tara, tara, tara.
Hi tayo, hi. Hi, hi, tara.
Ito, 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 ito.
发现敌人！
Nakita niyo?
Hindi, hindi, hindi. Sige, dito naman, dito, dito, dito. Pwede na dito.
Hindi, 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 hindi. Huwag tayo dyan, huwag tayo dyan. Dito tayo, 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 tayo.
Sa taas, sa taas, sa taas, sa taas. Sa taas, sa taas, sa taas.
发现敌人！
Yan. Yan.
新的信号区已经出现。
Guys, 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 guys.
Ah, no.
Yeah.
Okay.
Kita tayo.
Ito tol. Meron din dito pumunta dito. Meron din dito.
Sige.
Sige, crazy, crazy, crazy. Ito ah, ito ah.
Sige.
Yan.
Stop, stop, stop.
Ano, Ken, nakita mo yung tinignan mo?
Yeah.
Tumakbo. Okay.
Uy, gago, parang nakita yata ko, gago.
Gago.
Kala mo di siya nakita eh.
Crazy, anong mo?
Anong sitwasyon? Anong status?
Tao sa bintana, may tao sa bintana.
Meron.
May tao sa bintana, may tao sa bintana.
Okay.
Meron pa rin sa'yo? Crazy?
Hmm.
Ayun. Sa tapat oh. Ayun oh. Tumatakbo tol oh. Sarap oh.
Tumatakbo daw, tumatakbo.
Kung open fire kayo, sige.
Wala.
Meron dito.
发现敌人。
Meron.
Okay, na-hit ko na isa, na-hit ko isa.
Basta may tao dyan ha.
Oh, ito ko na isa, ito.
Dito ako sa kabila. Ay, yan yung isa.
很棒的载具，准备出发。
Okay.
Tara, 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 naps, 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 naps.
Ito talo, ito pa.
Kaba.
Huwag niyong papansinin yan nandito, huwag niyong papansinin, huwag niyong papansinin. Ito, yun nandito. Yan, wala yan.
Wala daw tayo, wala daw tayo. <laughs> Wala pala kami.
Hindi sila ano, hindi ang hirap magsalita kasi puro code yung sinasabi.
May gas ako, may gas ako, may gas ako. Gasan ko muna.
Ang ina, visit to.
Papaligiran tayo ng mga ote.
Dilaan.
新的信号区已经出现。
Dalihin mo na yan, dalihin mo na yan.
Uy, di, uy, gago.
Dalihin mo yan.
Ano ba, didila, dadalihin.
Tara, Ken, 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 Ken. Ken crazy. Move, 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 move.
Uy, gago, naka-shotgun.
目前还剩余5支队伍。
Naka-shotgun,
Bilis, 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 bilis.
Bilis, bilis, bilis.
胜利就在眼前。
<laughs> Sila na lang kalaban. <laughs> Aray, masakit ba?
Ay, gago, sila na to. Lamang sila.
Shin, Makati Shin. Kalmaan mo, Shin.
发现敌人！
Forming, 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 forming.
发现敌人！
Sila rin, sila rin, sila rin.
Wag, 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 wag. Heal, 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 heal. Heal yung mga
Nakalawat. Nakalawat, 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 nakalawat.
Yes, yes, yes.
Kita na nila tayo eh.
Guys, susuko ako guys. Guys, naka-white flag ako. Nakataas yung white flag ko guys.
Ayoko yung tao.
Pag lumabas ang ulo, bagsak.
发现敌人！发现敌人！
Andun, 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 andun. Sa Marco, andun sa Marco.
Baba?
Yeah, yeah, yeah.
Taas.
Baba, baba, baba.
信号圈正在缩小。
Si Woody Woodpecker.
Dito, dito, andyan na. Doon, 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 doon.
击中敌方载具！击中目标！
Uy, may humihiwalay na isa. Ito, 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 ito.
击中敌方载具！
Humihiwalay, humihiwalay.
Putang ina, wait lang, tol. Masakit, Makati, Makati.
Diyan lang kayo, diyan lang, diyan lang, diyan.
Tara, tara, tara.
Takbo, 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 wala akong
Pasok, pasok, pasok.
Laglag isa.
敌方载具。
Laglag isa.
Ay, putang ina mo! Nandun sa loob, putang ina.
Laglag isa.
Ay, nakalabag, putang ina.
Uy, gago.
Nandun pala sila sa loob.
Boom! <laughs> Oh, bahala na kayo, Boss Wado. Ayoko patayin si Crazy. Bahala kayo dyan. <laughs> Sorry, Boss Ken.
新的信号区已经出现。
Sorry.
Hey! Lamang sila sa peso.
Nandun.
Laglag.
Si Akashi.
Counting on my senses.